May patuloy pa rin na yun, ano mga guys, hindi pa matanggal-tanggal yung ano sa transmission niya.
Kaya nag-aral lang lang kami ng mechanic.
Dito tayo sa highway mga guys. Ayan oh.
Anong highway? Hindi to highway.
Ayan oh.
Wala, huwag kayo maniwala dyan. Hindi highway to. This is a private road.
Ito sa highway. Ayan oh.
Aking ay <laughs> aking
Yun, paliko.
To going to my subdivision.
Tapos yan oh. Yan, may motor pa mga guys oh. Ayan oh. Paliko yan doon. Dito tayo sa area ng Laguna mga guys. Papunta tayo ng, ng Batangas.
Batangas.
Papunta kami ng Batangas mga guys. May pinupuntahan kami nila ni Palupa.
Batangas ba yan?
Yan. Nandito tayo sa area ng papuntang Batangas City mga guys. Ah, Santo Tomas, Batangas. Eh, naano yung sasakyan namin, may pupuntahan lang kami doon. Pupunta kami doon sa mansion ni uh, Bongbong Marcos Senior mga guys, sa area ng Batangas. Dadalawin lang namin yung ano doon. Yung mga kaibigan nating mga nakabantay doon. Ayan. Kaya lang naubusan ng clutch lining, kaya ito papalitan para tuloy-tuloy yung biyahe natin.
Ano, kina?
Napudpud kasi lining nito mga guys. Pero mo galing ng Cebu, galing rito pa Cebu, balik papunta rito. Tapos sa transaction nila ka nung nakaraan doon sa mga tao ni Prince Kiram na wala naman sa ayos yun. Kaya ito
Yan na.
natigil, natigil mga guys.
Mga katropa, libre kami painit, kape dito, painit.
Nahirapan sila mga guys magtanggal oh. Sa kalagitnaan kami ng tirik ng araw mga guys.
Saan yung basahan?
Yun o, may basa no. Ayan, ano lang tubig.